Hello guys, good evening. Naglalakad kami, may pupunta lang kami saglit. May aalamin kami na emergency lang. Oh, ayan ang maglola, kasama ko, nauna sa akin. Ayan guys, ang puno, walang-wala ng dahon. Oh, walang-wala ng dahon. Eto na ulit, ang beshi niyong Lukring. <laughs> Good evening, good evening, good evening, good evening sa lahat. Laglagan na naman ang Lukring. <laughs> Laglagan sa dinadaanan. Oops! Ooh! <laughs> Dito na kami guys, sa Iglesia ni Cristo. Hmm? Woo! <laughs> Iglesia ni Cristo guys. Ayan ang maglola. Oops, tatawid na. Hintayin niyo ako. Tatawid na kami guys. Eris.
Hi.
In-stop ko muna sandali guys kasi baka masagasaan kami, tumatawid kami. Andini na kami guys sa Motor Full. At dito kami liliko. Gusto daw niya makita siya sa video. Pakita na!
Hi!
<laughs> Andito na kami guys sa aming destination. Tungtong ng tsinelas ko. Ang vlog-vlogan, ang Lukring. Bye-bye! Bye-bye guys! Good evening!